Mga love, for today is maglalaba na naman tayo. Char, naka-English ng guys. Maglalaba na naman tayo ngayon. Tambak na naman ang labahan. Ano ba ngayon? Sabado. Yung mga, ano, mga lab, mga labahan namin. Ayan, tambak. Maglalaba ako ngayon. Araw na to. Kakasaing ko lang mga love. Oh. Sinabay ko ng pagsaing tsaka pag-alo ng labahan namin ngayon. Araw ng Sabado. Tama ba? Sabado. Hindi sure. <laughs> Yung mga damit namin. Mahirap kasi dito mag-igib. Eh, kaya yung mga laba, yung mga labahan namin, natatambak kasi yung mga kapatid ko busy din, nagmo-modules. May modules sila. Eh, mahirap din mag mahirap magpa, ano, nawa, nawa, kailangan may pera ka. Eh, mataas to yung aming lugar. Lugar. Char. Taas talaga. Ma, yung, kailangan bababa ka pa mag-iigib sa poso. Ayan. Alawan muna natin itong labahan ko. Papakita ko sa inyo. Sa inyo pagkatapos ko mag-alaw. Ay! Tingnan natin yung sinaing ko, baka may wala ng apoy. Kami lang nandito kasi yung mama ko nasa nasa baba, nasa kapatid ko. <clears throat> Kami lang ng dalawa kong kapatid nasa Ivan, nasa loob. Ayan. Nagmo-module siya. Mahirap yung modules, modules niya ngayon. Nagtatahi siya.
Oh my God!
Ayan, nagtatahi. Mahirap yung modules niya. Nagtatahi. Sipag-sipag eh. Oo ba naman yung aso namin na maga yung mukha niya? Ayan, maga yung mukha niya. Ewan ko, allergic yata. Ano ko. Ewan namin kung anong kinain niya talaga. Kawawa naman siya. Sana maayos na to yung kalan namin. Para, kasi pag nagluluto yung papa ko, sila Marvin, matatangkad kasi yun. Na, oh, nakagato sila, nakayuko talaga sila nagluluto. Kaya ano,
Oh my God!
kailangan taas yung ano, pag may pera na, eh, papagawa. Wala pa tayong money, pera. Ito pa nga, di pa nga tapos to eh, mga love. Kasi nakulangan sa budget.
Yung nagpagawa dito yung sa ano, kapatid ng papa ko, kaya lang, di naman, may pamilya din yun, di rin masyado nakakaano, parang may, may anak din yung pinapaano. Kahit pa paano, naayos tong bahay namin. Ayan. Ayan, mga love. Ayan, ito yung pinag luma ng luma namin bahay ni tinapa lang dito kasi kulang kami talaga sa mater materyales. Mahal kasi yung ganito. Mahal. Mahal yan. Ayun, no? May malibag-libag pa. Kaya, mga love, mamaya ulit. At ako muna may mag-aanlaw. Bye-bye, mga love.
Kaling ba?
Ay, mga ulam namin mga love.
Okay na rin na yun.
Ay, kabayo na ba't lumusot na?
Lumusot ang mama ko kas butas. Ang aming sahig.
Kaawa naman eh.
Ayan. Ang gagawin niya sa sa bangus ay pinangat na sampalok namin.
Kuchukoy! Napugi naman yan eh. Chukoy naman ng pugi.
Nakakala ko sinigang.
Wow.
Wow! Papangat lang.
Papangat.
Sa ah, wag ganyan sa ano, sabaw ang kailangan namin dun sa malaki.
Ito naman, dami na nga nito. Nakaba naman.
Gusto namin malaking kaldero eh.
Kala mo napapadede ka. Marami naman ito pagka ano, sabaw. Gusto mo, wala. Yung nagbabanga sa plato.
Kawawa. Kawawa naman si Bro Chokoy. Namamaga ang mukha. Naku, nawawa.
At siyang ina na, ganda ka.
Nakawawa.
Ang ganda na pugi naman yan eh.
Pero pogi pa din ano. Masakit na, masakit.
Ay,
Masakit na, masakit pa.
Chukoy! Ang tiyang ko ng pugi.
Napapaano siya tulaway pag masakit. Tsaka yung mata niya.
Chukoy ni Mamang. Chukoy! Chukoy ni Mamang.
Kawawa naman pag Chokoy.
Mm. Chukoy namin yan eh.
Makulimlim na naman, no. Parang uulan.
Ay, isang, ay, sawsawan lang naman.
Tapos na ako. Ito damit. Tapos ito shirt. Ito yung pante, yung puti. Yan, hiniwalay na parang hindi makawawa. Tapos na rin. Lalabhan ko na lang mga love. Lalagyan na lang to ng tubig. Wala pa siyang tubig. Ito yung gagamitin ko, brush, tsaka tabla. Sabon na rin. Ulan naman mga love. Ayan, malakas na yung hangin.
Ah. Lakas yung hangin. Parang uulan ulit. Dahil kong pimples ah. Di lang halata kasi sa camera. Midaya yung camera eh. Hindi ako maputi. Yung camera lang eh. Yung camera lang ang nagdala. Wala kasi akong ginagamit na pang ano sa mukha. Mahal yung pangbilis. Mga gamit sa pangmukha. Lipstick lang gamit ko. Yun lang. Kaya ako nagka pimples. Magaspang na yung mukha ko.
Ay, ano na ako sa
Yung, mahal kasi mga biriyan. Biriyan. Gusto ko sana ng biriyan gumamit. Mga mga Riverjet, anay, cake na, ano, sabon, para ano. Sisipon ako. <coughs> Para mawala yung mga tagyaw to eh. Mahal eh. Wala tayong budget. Subscribe po ang aking video channel. Marisol Paudan. Click nyo na rin po. Subscribe nyo po. Comment, like, share. Ingat po kayo.